Hello, good morning po. Ma'am, may doctor po ba ngayon, ma'am?
Yes po, alas 8 po ang doktor, sir.
Alas 8 po. May laboratory na rin po dito.
Meron din po.
Sa Okay po.
Nandito.
8 ma'am, no? Hanggang...
Yes po. Hanggang 6 naman po yung doktor.
Okay.
Pero kasi sa laboratory natin is hanggang 5 lang po.
So yun mga buddy, papunta ako ngayon kila Kuya Jonathan at nakausap ko naman yung staff doon sa clinic na may doktor daw sila ngayon mga buddy. So ayan, punta na natin si Kuya Joe para mapaready na rin natin si nanay bago natin dalhin sa ano, sa clinic. At ma-check up na para mabigyan ng gamot. Ayan, samahan niyo ako mga buddy. Maraming maraming salamat sa ano, walang sawang suporta. Thank you so much po. Ayan, kukunan lang siya ng dugo para ano, konti lang.
Kukunin ng dugo daw.
Kung ano kitang dugo na ha, konti lang po ito, huwag mong gagalaw.
Hawakan mo lang si nanay. Ano lang, hawakan mo si nanay.
O, sir, hawakan mo na lang doon ka sa may bandang likod niya.
Ikaw yung natatakot eh, pambihira.
Bihira si.
<laughs> Actually, nagwawala kasi siya kaya yan, so kinukunan ng dugo si nanay.
Ganyan lang, nanay.
Akala siguro Kuya Joe.
Sarado to, sarado. Ganon, close. Ganon mo, ganon, ganon.
I-blur niyo na lang din yung mga staff ha.
Yes po, opo, opo.
Bawal kasi pakita yung mga members ng staff.
Yes po. Opo.
Ma'am Gina?
Nanay, huwag gagalaw, okay? Hinga malalim.
Mga within 1 hour naman sir, lalabas yung result niyan. Interpret na lang namin dadalhin ko yung gamot na sa reseta niya if ever.
Okay. Ay, ngayon din yung result, Doc. Okay.
Ngayon din yan, mga within an hour lang naman.
Ah. Okay.
Depende rin.
Antayin na lang namin, no?
Oo, hintayin niyo na lang.
Saglit lang ito, Dok, naka-open naman yung machine.
Oo.
Ganito, nanay. Ganyan mo muna. Ganyan lang po, ha? Ganyan lang.
Yun na. Okay na, nanay. Masakit?
Oo.
Sakit? Kinakabahan si Kuya Joe, oh.
Akala niya sa'yo, namutla.
Eh, paano kung ikaw yung kukuha ng dugo?
Namutla. Body namutla. <laughs>
<laughs> Ikaw yung natatakot eh. Kaya kinuha siya ng dugo para malaman yung ibibigay na dagdag na gamot. Si nanay nga, ang lakas-lakas ni nanay, oh, kayang-kaya nga. Ikaw pa yung natatakot.
Ikaw namutla. Eh,
Si Kuya Joe <laughs> natatakot na siya.
Hindi ako natakot.
namutla.
Kahit saang doktor, ganun kukunan siya ng dugo.
Ah, ganun yun.
Oo.
Nakita ko nga iba, kinukunan niya ng dugo.
Kinukunan talaga ng dugo para dun kasi makikita yung gamot na ibibigay.
Hindi, kaya na daw mga ganyan.
Asan yung tsinelas mong binigay ko?
Kaya pala.
Hindi kailangan kuya, iniwan ko muna.
Pambira.
Nandun, di man nawala eh, nandun sa tabi lang.
Binigay ko ngayon para gamitin mo araw-araw.
Hindi gamitin ko na pagpunta ako doon ngayon.
Baka inaalagaan niya, boss.
Oh. Okay na yan, Nay. Okay na yan. Wala na. Okay na yan. Okay na yan. Antayin lang natin yung gamot, yung dagdag na gamot na bibigay sa'yo. So ito mga buddy, naka-ano na kami ng gamot. Kuya Joe, ipainom mo to ha. Huwag mo kakalimutan. Tuturo ko sa'yo mamaya ha.
Oh, nabasa ko dyan. So, kailangan nila ng higaan. Anong higaan kaya yung pwede nating mabili?
Balik.
Hindi, dapat nakakahiga daw siya eh.
Folding bed.
Pag folding bed kasi, bak bumigay kay nanay.
Yung akin, hindi pwede. Alo yun.
Hanap tayo ng folding bed na yung matibay, no? Antayin lang namin yung result ng ano niya, blood test. Hindi na masakit? Okay. Di ba? Talo mo pa si Kuya Jonathan. Si Kuya Jonathan natatakot. Si nanay <laughs> namumutla siya.
Namumutla eh. Alam mo yung itsura niya kanina, boss? Yung pula-pula na yan, wala.
<laughs>
Solid na puti. <laughs> Alam mo yung parang ano na.
Mas matapang pa si nanay sa'yo ah.
Alas si matayin na, boss.
Hindi, alam kasi ni nanay yan. Kasi alam mo naman yan na, di ba? Kukunan talaga ng dugo. Dati nung chinek up ko dun sa kabila, kinunan ka din dugo? Oo. Kinunan din siya. Basta magpapa-check up siya, kukunan. Pero ito, Kuya Joe, wag mo nang iwawala to ah. O, ang ibibigay ko na lang sa inyo, ano, gamot.
Agamot.
Tapos bibigyan ko na lang ng, lalagyan na lang natin ng sign, no? Ay, ano, parang ito pang,
Hindi siya ata marunong magbasa, boss.
hindi, malupit yan, lalagyan niya lang ng number-number yan, alam niya.
Ha?
Oh, yung pag-upload niya ng video eh. Nalaman niya eh.
Ganun niya.
Ang galing niya eh, sabi ko, number 1, ito, number 2. Nasa isip niya eh. Nung ginawa namin pag-upload ng video, kasi nagtataka ka, di ba?
Mm. Oo.
Nag-upload siya ng video niya.
Puro Y, puro ano.
Oh, kasi tinuruan ko siya isang kahit isa-isang letra lang.
Mm.
Ang lupit niya eh. <laughs> Ako di ko magawa yung ganong ano niya eh.
<laughs>
Sabi niya, eto. Sige, alam ko na yan. 1.
Pero ang dami niyang tinalo.
Oo, malupit nga yan.
<laughs>
Pambira, number-number lang. Kaya sa gamot, ganon din yung gagawin ko. Sa gamot, no? Para di mo makalimutan.
Umaga, number 1. Number 2, panghapon.
Oo. O, yun mga buddy, hindi na namin inakyat si nanay mga buddy. Gawa ng mataas. Hagdan pa eh. Hello? Hagdan pa, pahagdan pa kasi pataas. Kaya si doktora na lang yung bumaba.
Pagdadalawa pala tayo, pagtatatlo lang pala tayo.
Sila na lang yung bumaba. No? Kasi wala silang elevator. <laughs> Hagdan lang na mataas eh.
Hirap pala natin sana buhatin, boss, no?
Yes. Oo, hirap natin buhatin si nanay. Kaya sabi ng doktora, siya na lang daw yung bababa. Kaya salamat. Alright mga buddy, andito na yung ano, yung resulta ng lab ni nanay. So, blood chemistry niya. So, antayin ko lang yung doktor mga buddy para ipaliwanag sa akin.
Mataas na yung
Kasi umuwi ako saglit mga buddy, kumuha ko ng pambayad.
Umuwi siya saglit.
Kasi na-short kami. Hindi rin pala biro ito mga buddy. Pero ganun pa man, antayin ko yung doktor mga buddy para mapaliwanag sa akin at para may paliwanag ko rin kay Kuya Jonathan kung paano yung mga tamang pag-inom ng gamot at kung ano yung mga tamang gagawin. So, antayin ko lang mga buddy kasi may mga pasyente pa sila sa loob. Actually mga buddy, hindi na kami pumasok sa loob kasi mataas yung hagdan mga buddy, mahirapan si nanay. Kaya yung doktora na lang, dalawang doktora yung bumaba dito sa amin.
Alright, so ayan, antayin ko lang mga buddy. Yung result po, no?
Oo.
Bali kasi po wala po ako kanina.
Mm.
So, ano po yung nangyari dito sa kanya?
Ayan, eto po, 120 po kasi yung normal natin, 205 si ma'am, so almost times 2.
Opo.
Okay?
Sa blood sugar po yan?
Sa blood sugar yan. So, ibig sabihin, mataas talaga siya.
Ah, okay. So, napakataas po.
So, ang gagawin natin, bigyan na natin siya ng gamot ngayon. Yung iba kasing mga pasyente na may diabetes pero controlled,
Opo. Mhm.
mababa yung sugar nila sa RBS.
Mababa.
For monitoring lang kasi yan eh. Okay?
Okay po. Sige po.
Tapos, mapapansin natin dito, okay naman, yung pula ng dugo niya, so hindi siya anemic. Ang problem natin kasi yung WBC niya, sobrang taas talaga, 17.
Yung white.
So 11 lang ang normal natin dyan.
Yan.
Kaya ang ginawa ko, binigyan ko ulit siya ng isa pang antibiotic. Kasi nabanggit ni sir na yung ihi ni ma'am ay medyo may amoy, tsaka concentrated.
Opo. Mhm.
So mataas ang chances baka UTI.
Okay.
Hindi naman tayo nakapagpa-test ng urine niya, pero we can assume, 'di ba?
Urine. Ah. Ah.
So, better safe na lang than sorry. So, magbigay na lang din ako ng antibiotic for that.
Opo.
So, ang sinabi ko rin kay sir, I prefer na kahit na after 7 to 10 days, repeat CBC lang tayo for comparison kung sakaling bababa ba yung ano niya.
Mhm. Okay. Bumababa.
Kasi kung hindi, ibig sabihin, may mga, yung binigay natin gamot sa kanya, baka hindi na tumatalab sa kanya. Ibig sabihin, resistant.
Hmm, okey. Oo.
Oo. So, ibig sabihin, magpapalit tayo ng gamot sa kanya, another antibiotic.
Gamot.
Ang ano lang, at least nakakakain si nanay, so at least kaya niyang lumunok ng gamot.
Opo.
Kasi kapag na-stroke yung iba, hindi nila kayang lumunok ng gamot eh, okay?
Oo.
Oo. Tapos yun nga, rin yung sinabi ko kay sir, plan niya daw na bilhan ng folding bed, egg crate mattress pa din.
Mhm. Bed. Yes po.
O, kahit naka-folding bed siya, pressure ulcer pa rin yan.
Okey, Lalagyan na lang namin.
Prevent natin ang pressure ulcer sa may bandang puwetan niya, kaysa naman sa ititreat natin siya.
Mhm. Okey, tama.
Madugong gamutan yun kapag ginagamot ang any pressure ulcer, yung mga bed sore. Okay? Prevent na lang natin. Pero mataas ang chances yun nga. I-debrief natin yan kung sakaling makakuha na kayo ng bed in the next few days or next week. Yung sa may bandang singit niya, kakayurin ko. So pag kinayod natin yun, talagang masakit yun. Bigay pa tayo ng iba pang antibiotic just to be sure para mag-heal siya.
Oh.
Pero kailangan nakahiga.
Hmm.
Mahihirapan tayo na nakaganyan siya, kakayurin natin. Hindi natin makukuha lahat ng kaya natin kayurin.
Okey.
Okay? So, eto sir, binigyan ko siya ng metformin na para sa sugar to, twice a day.
Okey.
Pwedeng 8 a.m., 8 p.m. kasi every 12 hours. B-complex para suporta lang din sa overall.
Opo.
Tapos, Cefuroxime para to sa added na antibiotic niya. Basta every 12 hours lang din, 7 days.
Okey.
Okay? So, i-expect din natin kay ma'am na ma'am, pwede siyang magreklamo ng medyo masakit siya niya kasi antibiotic.
Mhm. Oo, side effect ba?
Okay? Oo. At saka, minsan may ibang pasyente, nagiging tubig yung dumi nila, medyo normal yon. Unless na lang, LBM talaga. Ibig sabihin, 3 to 4 times a day, tubig talaga, walang buo na dumi.
Okey.
Ibang usapan na siya, hindi na siya side effect ng antibiotic.
Okey.
Okay? Sige, buti magana pa rin siya kumain.
Mm.
Pero ang problem kasi natin, baka mamaya yung <laughs> kumain siya ng siomai, mataas ang kolesterol.
Tsaka yung mga bawal na pagkain, soft drinks,
Ay, ano yung oo.
Oo, ganun.
mga gano'n.
So, pwede, ang follow-up niya after a week, oo, pero may fasting na siya pag ganun.
After a week. Bago kami pumunta hindi siya kakain ng mga ilang
Oo, hindi siya kakain ng ano na, bali 7 PM ang kanya magiging dinner, 10 PM magsisnack lang siya kahit biscuit, 7 AM, 7:30, punta na siya dito para kuhaan ng dugo, full blood chem tayo, pati cholesterol nandun na.
Okey. Mhm. Okey.
Para malaman talaga natin. RBS kasi actually sirs, blood sugar monitoring kasi talaga siya. Talaga, FBS ang magiging patest natin sa kanya sa sugar niya kung gaano talaga kataas.
FB.
Nag-worry rin kasi ako baka kung ano pa ang tama niya, baka may tama siya sa kidneys, hindi natin alam.
Opo.
Yung pagmamanas kasi pwedeng tama din kasi sa kidneys yun eh. Oo, hindi lang dahil naiipit yung dito niya, oo, hindi lang din dahil sa diabetes niya, baka may kidney problem din siya.
Hmm, okey. Mga muscles, oo. Okey.
Okay?
Okey.
Once a day lang yan for 2 weeks talaga, okay?
Mhm, once a day.
Pag napapansin naman na medyo nawawala na 1 week pa lang, kasi maganda naman yung gamot na to, stop na tayo, ha? Oo, clindamycin every 6 hours, bale 4 times a day, 10 days. Extended na tayo ng ano, medication. Titignan natin kung sakali, may extend pa natin yan hanggang 15 days. Antibiotic to, ha?
Mhm.
Tapos mupirocin na ointment to dun sa affected na area, yung sa paa niya, tsaka yung sa may bandang singit. Okay?
Ilalagay.
Papakuhaan natin siya kay MedTech ng dugo, CBC lang, tsaka RBS. Titignan natin kung yung infection ba ni ma'am masyado mataas, dagdagan natin si clindamycin. Tapos, kung mataas ang RBS niya, yung sa sugar, bibigyan ko na rin siya ng gamot para sa sugar niya, ha?
Mm.
Tapos sir, yun nga, kama. <laughs> Para if ever, kung ma-home service natin siya, makakayod natin yung sugat niya kasi hindi siya gagaling hanggat sa marami siyang makapal na dead skin.
Opo. Mhm. Okey.
Oo. Bale, parang magkakasakitan kami ni nanay kasi kakayurin ko talaga yung sugat niya para maayos yung healing niya.
Mhm.
Oo, titignan ko na rin baka yung sa likod niya, baka hindi mo napapansin sir, baka yung sa may bandang puwetan niya na mumula na rin. Okay, kasi matagal siya nakaupo eh. Eto.
Sige sir, eto po.
So, thank you ma'am ha.
Ha, Salamat.
Thank you. Thank you, Doc. So, ayun mga buddy, okay na. Bibili na lang kami ng gamot. Tapos, papaliwanag ko na lang kay Kuya Jonathan kung anong oras mo inumin. Ano ha? Tapos, yun, bibili muna ako. Pupuntahan ka namin dyan sa inyo. Pero kain muna kayo, bigyan ko kayong pangkain ha. Kain muna kayo. Kain muna ulit kayo na ha. Kain kayo. Bibigyan ko si Kuya Jonathan. Yung pera mo, wag mo bigay sa kanya ha. Bibigyan ko siya pangkain nyo. Tapos yun, at yung mga buddy, bibili tayo ng gamot. Medyo madugong gamutan to, Kuya Joe. Tingnan mo <laughs> naman yan, dami. Kaya dapat ipaalala natin kay Kuya Jonathan to mga buddy. Kasi mahirap na ano, kumbaga gawin mo yung ginawa mo dun sa pag-upload, yung paano pag-inom ng gamot, no?
Kailangan maintindihan niya. Magkamali.
Kasi mahirap na pumalya ba? Mas maganda na yung dire-diretso. Kasi balik tayo dito mga isang linggo daw. Kung titignan nila kung umepekto yung gamot.
Next week.
Pag hindi umepekto yung gamot, magbibigay sila ng mas malakas na gamot. No? Bira, huwag kang mag-alala. Ano yan? Basta sabi ko nga, basta palabas, walang problema, di ba?
Mamutla na naman.
Takot na naman yan.
Takot na. Si nanay nga, gustong gumaling.
Sinanay yun.
Ikaw, ayaw mo gumaling. So ayun mga buddy, at hatid lang namin sila sa kanilang bahay at bibili na rin ako ng gamot. Handaan namin ni buddy yung mga kailangan. Marami pang proseso. Kailangan pa daw ng ano mga buddy ng higaan na may egg tray ba? Ay, parang egg tray na malambot para dun sa makahiga si nanay.
Egg tray. Egg tray.
So,
Parang ano, parang imamassage yung likod niya. Lalong-lalo na daw sa bandang balakang.
so ayun mga buddy, eh, syempre naumpisa na natin ito mga buddy. Tuloy na natin para kay nanay. Hindi na to para sa'yo Kuya Jonathan, kay nanay na. <laughs> Pero para sa'yo pa rin kasi basta gumaling si nanay, makakapagtrabaho ka na maayos, no? Basta tuloy-tuloy yung pagpasok mo sa trabaho mo, ha?
Tuloy pa rin.
Tuloy pa rin ang laban.
Oh, so yun lang. Tulungan mo kami sa pambili ng gamot, no? <laughs> Hindi, ang itulong mo na sa amin, yung pag-alaga kay nanay.
<laughs> Pag-aalaga mo. Tapos yung ano, pagpapainom mo ng gamot.
Nandito na tayo eh. Naumpisa na natin, dito tuloy-tuloy na natin, no? Mahirap naman na inumpisa lang natin tapos hayaan na natin, di ba? Kung hanggang saan yung kaya nating maitulong, di sama-sama tayo mga buddy. Alright?
Support.
So yun mga buddy, hanggang sa muli, maraming maraming salamat po, paalam po.
<laughs>
Yan mga buddy, si ate kilala niya si nanay. Yung nakikita daw niya si nanay, minamassage niya pag nanghihingi ng tinapay si nanay.
Tapos binibigyan niya ng pagkain.
Minamassage ko po ito kasi, eh matanda na rin kasi ako. Eh, mahirap po kasi yung inabutan ka sa katandaan, pag hindi mo na ibibigay yung paliwanag, minsan po sa natututunan yung kabataan, kung hindi ko diretsong unahan kong paliwanag yung pinag-abot.
Opo. Opo.
Kasi nagmamasahe po ako na natutunan ko, hilot lang. Na may nahilot akong paralisa.
Ah, opo. Gumaling.
Nakakayaman po sabi, binigyan ako ng medyo malaki, pero may kita, pero sabi ko nakakaya, pero yung may purpose po ako magaya, pinakita ko sa kanya.
Opo. Saan ka nakatira ate?
Saka yung balik ko po susunod, sabi ko wag na.
Opo. Saan po kayo nakatira?
Yung huli.
Camarin?
Ay!
Oh, malaki sakit daw.
Oh, di ba, Nay? Ang sabi ko yung kamay lang, di ba, Nay? Saka dito po, oh.
Saan ka nakatira, ate?
Kasi dito na, di ba?
Saan ka nakatira?
Sa Camarin po.
Lagi ka doon sa kanila? Nakikita mo si nanay?
Malapit po ako sa, kasi nag-aaral yung anak ko doon.
Ah, may asawa ka, te?
Meron po kasi nagtatrabaho.
Opo.
Kasi yun sa pansarili ko, nakakayaman na.
Maganda sana si nanay, oh. Oh, bigyan ka namin tapos araw-araw mong hilutin si nanay doon.
Oo.
Oo po.
Pwede? Pwede ba yun?
Pwede po kasi,
Yung sa may camera yun, doon sa tambahay namin, doon sa may ano.
oh, doon po siya tumatambay kasi,
Tuknining.
Ah, oo.
saka kahit hindi naman ako bigyan nila, basta nadaan ako. Yung medyo hindi ako pagod kasi minsan.
Hmm.
Pag pagod ako, yung panghilot ko, basta nairab ko sa kanya.
Opo.
Kaya siya, naghihilot
Oo.
Tapos yun
sa amin.
Ay, maganda pala.
yung maganda, boss.
Apektado kasi ako sa katawan ko. Ayoko na iiyak ko yan kasi
Opo. Ano? Okay lang, te. Huwag mo maiyak. Si ate umiyak na naman.
nakakaya po. Alam ko, hindi ko na po sabihin kasi hindi ko po alam ha.
Ah, hindi naman.
Yung hindi ko na po alam ha.
<laughs>
Basta,
Sige lang po.
Ayun mga buddy, minamassage siya si nanay.
Nay, yung sabi ko po kasi sa inyo dito ha. At saka yung nakakangiti. Oh. Kaya ako naiiyak ako na kasi ganito po. Ganito na po, parang nakakaiyak yung isang pagbibigay niyo na hindi ko pinagod. Kasi paulit-ulit po ako. Pero yung ganito pong dala ko, may kausap ako. Tsamba po yung napilit ko lang.
Nanay, ba?
Kasi wala pa akong cellphone.
Hmm.
Naya, oh, tas dito ha, yung, oh,
Ano?
Ayun,
kuya, kahit sinabi ko sa'yo, pwede rin, paalala mo rin kay nanay ha, kasi ganito, alam ko ganito ko aabutin kasi pumuputok yung ano ko, tsaka yung hika ko, tsaka bituka ko, abot na eh. Kaya nagpakonsulta na ako kasi kung ba't ayoko mag-ano, sayang kuya yung isang konsulta ko, may gamot naman na ako, hindi ko maituloy kasi wala akong kita ng ganito. Hindi po diretso. Tsaka hindi po rin to yung gusto ko, yung kagaya po, naiyak ako sa inyo, nakasama na po. Kung ba't po ako naiyak. Parang jackpot na po, di po ba?
Okay lang po yun, nanay.
Nay ha, gagaling okay ha.
<laughs>
Tsaka sigla na yun, nakikita mo ako di pag nakasimangot ako, ganito yung mata ko, umiiwas ako ha.
Sige po, Nay. Salamat po, Nay.
Ingat ako ah.
Salamat, Nay.
Ingat po.
Sige. Anong pangalan mo, Nay?
Hindi ko na po sa Jennifer po.
Ate Jennifer.
Jennifer, Ate Jennifer.
Salamat po.
Salamat po.
Kuya ha?
Opo. So, ayun. Tara, Kuya Jonathan. Ayan tayo. Saan niyo siya nakikita?
Sa Tuknining, yung dito, dumadaan dito, minamasahe yan. Ginaganon-ganon. Pero hindi kami nagbibigay kasi wala rin kami. Yung di pa kami nakatira sa upa. Kasada pa kami ng upa.
Oh,
Ay, sa may gilid kayo ng ano?
Nakatira.
nakilala mo talaga yun, nakilala mo. Oo.
Kilala niya yun.
Minamasahe ka talaga.
May ano kunti yun.
May sakit din kasi siya.
Hindi, alam mo ibig sabihin? Yung parang, ayaw nga ituloy ah.
Oo, sige, alam ko na. Oo.
Kuha mo na yun.
Mm.
Meron yun.
Oo. Pero mabait, pero marunong siya mag-ano, no?
Nakita din mama ko yun. O, matino, maayos pa yun.
Marunong siya magmasahe, no?
O, maano ba?
Masakit yung masahe niya, Nay? Masakit? Madiin?
Makita mo lang yun. Eh, pag ano,
Mm. Pero at least, lumalaban siya ng patas, di ba?
oh, sige. Oh, pareho.
Pero, di ba, kahit di niyo binibigyan, mamassage pa rin.
Oh, marunong, mabait.
Mabait naman, no?
Sa amin naman sa amin mama ko.
So, yun. Malaking bagay yun, yung paghilot-hilot.
Oo, naghihilot lang.
Kasi sabi niya nga, nakikita ko kasi si nanay, kasi magiging ganyan din ako pagtanda ko kasi sabi niya may nararamdaman na din ako sa katawan ko.
Oo, gano'n sa amin yun.
Nararamdaman na siya sa katawan.
Nagpa-check up na din daw siya. Ganun na din daw yung papunta. O siya, sige, uwi na tayo para makapagpahinga si nanay. Kami naman ay maghahanap ng ano, gamot.
Magpahinga na. Gamot.
Alright, so pauwi na sila ko dyan ng mga buddy, hatid lang namin. Alright.
Gamot saka ano.